Samahan niyo ako na <clears throat> magsimbang gabi. So, gusto kong makumpleto yung simbang gabi ngayong taon na to, guys. Kasi dati, halos di ko naman nakukumpleto. Minsan, dalawang beses lang. Kaya, gusto kong ma-reach yung goal ko na makapagsimbang gabi na kumpleto. So, samahan niyo ko, guys.
Maxima, Edgardo, Catalino, Corazon, Antonio, Zenaida, Ernesto, at
Sa ginawang ito'y pawang malulugod. Anaki dalagang gayak ay pangkasal. Siya'y parang dinangtan ng kaligtasan at pagtatagumpay. Kung paanong ang binhi ay tiyak na tutubo.
Panahon nang iligtas ng Panginoon yaong mga tao na hinirang niya. At ang Jerusalem sa ginawang ito'y pawang malulugod. Anaki dalagang gayak ay pangkasal. Siya'y parang dinangtan ng kaligtasan at pagtatagumpay. Kung paanong ang binhi ay tiyak na tutubo at sisibol, gayon ang pagliligtas ng Panginoon sa bayang kanyang hinirang. Dahil dito, lahat ng bansa mapapakinggan natin ang pangako ni Yahweh sa mga Israelitang itinapon sa Babylonia na malapit na ang araw na maghahari ang katarungan at kapayapaan sa pagsibol ng sangang matuwid mula sa lipi ni David.
Ang salita ng Diyos mula sa aklat ni Propeta Jeremias. Nalalapit na ang araw, sabi ng Panginoon, na pasisibulin ko mula sa lahi ni David ang isang sangang matuwid, isang hari na buong karunungang maghahari. Paiiralin niya sa buong lupain ang batas ng katarungan. Magiging matiwasay ang Huda sa panahon ng kanyang pamamahala, at ang Israel ay mapayapang mamumuhay. Ito ang pangalang itatawag sa kanya: Ang Panginoon ay matuwid. Sinasabi ng Panginoon, darating nga ang panahon na ang mga tao'y di na manunumpa ng ganito.
Nariya't buhay ang Panginoong nagpalaya sa Israel mula sa Ehipto. Sa halip, sasabihin nila, saksi ko ang Panginoon na nagpalaya sa mga Israelita mula sa lupain sa Hilaga at sa lahat ng lupaing pinagtapunan ko sa kanila. Babalik sila sa sariling lupa at doon muling mamumuhay. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos. Isasalaysay sa atin ang kapanganakan kay Samson. Siya ay nakatalaga sa Panginoon, kaya pinuspos siya ng Espiritu at patuloy na pinagpapala.
Praise, praise,
Hello.
praise.
Gabi na love. Si Gabi, kinakalabit siya. Nagpapakit kasi siya. <laughs> Bakit siya? Ayan. Hindi up, give me na. <laughs> Smile. Smile. <laughs> Flying kiss pa to Jesus. Flying kiss pa to Jesus. Flying kiss. Si Lola, oh. Ay.
Ito po ay nangyari matapos na si Haring David ay sunod-sunod na nakikipagdigma sa iba't ibang mga bansa o mga bayan na kalaban nila at sa ay nagtatagumpay. Kaya ngayon, sabi niya, naisip niya, Established na, no? Established na yung kaharian ng Israel. Kaya sabi niya, uh, ako ay nakatira sa, uh, sa, sa, sa tahanan yari sa sedro, pero yung kaban ng tipan ay sa tolda lamang nakatira. Ano ba yung kaban ng tipan? Yung kaban ng tipan po, yun po yung parang katumbas ng tabernakulo natin ngayon. No? Kasi yung kaban ng tipan, yun yung doon nakalagay, yung tipak ng bato na ibinigay tayo. O Diyos sa mga bansa at tanan, sa simula pa ay ipinamalas mo ang iyong pag-ibig. Sa mga taong matindi ang pagdaig, ipinadala mo ang iyong anak bilang tagapagligtas. Isinilang ng Birheng Maria, siya ay nagdulot ng tuwa at kapayapaan, ng awa at pagmamahal. Basbasan mo kaming lahat na nasa, nasa Belen ay tumutunghay. Maalaala na sana namin lagi ang kaabahan ng pagsilang ni Jesus at itaas ang aming mga puso sa Kanya, ang Diyos na sumasa amin at tagapagligtas ng lahat, sa nabubuhay at naghahari magpakailanman.
Amen.